Binubura ng maskara na to ang pagkatao ng isang tao. Pero mag-ingat lang dahil ginagawa rin ito para sa kasamaan. Story time! Nandito ako ngayon sa Venice, Italy, at bukod sa sobrang ganda ng lugar, nalaman ko yung kwento tungkol sa Venetian masks. Hindi lang pala to mga maskarang ginagamit sa pang-araw-araw o sa kasiyahan. Ginagamit din ito para sa krimen. Ako nga pala si Buji at mahilig ako mag-story time. Kung di niyo pa ako fina-follow, eh, follow niyo na ako. Nagsimula yung pagsusuot ng mask sa Venice noong 13th century. Ginawa to ng mga mayayaman para maitago yung mga identities nila at makahalubilo sila sa ibang tao. Kasama na doon ang mga mahihirap. Isa sa mga mask na ginagamit nila ay bauta. Itong hawak ko na to. Madalas sinasamahan nila ng black na coat tsaka tricorn sa ulo para matago yung mga identities nila. Kapag suot mo to, hindi nila malalaman kung babae ka man o lalaki, mahirap o mayaman, at kung may kasamang coat, pati yung itsura ng katawan mo. In a way, naging pantay-pantay yung mga tao. Kaya lang merong problema. Ginagamit din ng mga mask para gumawa ng masama. Noong 17th century, may mga insidente ng patayan at yung gumagawa ng krimen ay nakamask para naman hindi makilala yung pagmumukha nila. Pinagsusuot din ng maskara ang mga babae as a conservative effort. Pero bawal na bawal magsuot ang mga prosti. Pero 100 years after this tradition for women, parang nabaliktad ang lahat. Pinatago ang mukha ng mga prosti at sila na ang pinagamit ng maskara. May mga kwento nga na ang mga magnanakaw at mga manloloko nagsusuot ng mask. May mga nahuhuli naman at alam nyo, hindi biro yung punishment. Bukod sa pagkakakulong, nilalatigo din yung iba sa harap ng madaming tao. Dahil talamak ang krimen, nagkaroon ng batas sa Venice tungkol sa pagsusuot ng masks. Hindi na common ngayon na nagmamask araw-araw yung mga tao sa Venice. Siguro nung COVID, pero ibang klaseng mask naman yon. Maganda yung mga kwento tungkol sa Venetian mask. At sana makapunta rin kayo dito sa Venice, Italy para malaman yung culture and tradition ng lugar at bansa na to.